Hello, good noon po. Nanguha po tayo ng, ng gabi. At yun, naglinis po tayo. Okay, pakain po natin ito sa pato natin. Kasi nga, naglinis tayo ng sagingan natin. Yan, marami pa rin doon. Linisan. Wawa naman, mag-isa sa buhay. Yan po. Ito natumba. Meron po tayong nakuha isang saging. Ito po, ang reservation ko yan sa manok ko. Uh, Madre de Agua. Saka dyan po yung ating patuhan. Hmm, hindi ko nalinisan masyado. Ayan, nakuha natin ang saging. Ayan.